10:53 PM, mga kapower. Yan, no? May tumutulong ako sa pagkuha at binigyan ako. Ito na, may nasaing ako, mga kapower. Ganyan lang dito sa amin.
Matabang.
Oh, kinsa to ganahang mopalit. Oh, 25 ang kilo, mga kapower. Oh, sa iyo na nimo.
Ano, be? Pakuha ko, be. Wala. Ah, mitik, mitik.
Ang binigay sa akin, mga kapower. Ito po yung isda, oh. Aking tumulong ako doon sa pagkuha sa pukot sa lambat, mga kapower. Isasaing natin, mga kapower. Yan. Oh, lasa-lasa yan, mga kapower. Ito po yung aming ano, paglutuan, mga kapower. Oh. Galing dagat yan, mga kapower. Oh, sarap nito, mga kapower. Yan lang, tatlo. Naghanap pa natin ng ideya. Yan. Yan, yung binigay sa akin, mga kapower. Lutuin ko. Oh, ayan na, mga kapower. Oh. Malapit na maluto, mga kapower, ha. Kapag yung magsipag ka, may masaing ka talaga, kapower. May makain ka. Yan lang, magsipag lang. Maraming salamat po pala sa tiya akong nagbigay nito. At shout out ako sa mga kaibigan ko yung nanghuli nito. Yung si Pedro, shout out sa iyo, kapower. Oh, tingnan niyo, mga kapower. Malapit na maluto, mga kapower. Yan. Tiyaga lang ka, mga kapower, may masaing ka talaga. Oh. Time check, mga kapower. 11 PM. 11:53 PM, mga kapower. Yan, no? May tumutulong ako sa pagkuha at binigyan ako. Ito na, may nasaing ako, mga kapower. Ganyan lang dito sa amin.